May kuku...
Tatawagan ko si Kapitan.
Wag, boss, wag!
Hindi.
Wag!
Hindi. Kayo ang nagnanakaw dito ng buko ko.
Hindi. Hindi, boss.
Hindi makatuyo yung nyug ko. Wala akong makupras dahil sa inyo.
Hindi, mapagtabas na lang namin, boss. Boss, boss.
Ay, hindi. Wala akong makupras dahil sa inyo. Hindi. Yung kamay ko. Ta- tatawag ako.
Toy, tulong!
Tatawag ako.
Upakan na natin dito! Dali, parinig!
Tatawag ako ng barangay.
Sige, tumba na natin.
Tatawag ako ng barangay. Tatawag ako ng barangay.
Sana, hindi mabutan si Boy Sipol ng may-ari. Uy, bilisan mo at baka dumating may-ari ng nyug.
Bibilisan ko na nga. Maghintay ka.
Oo, ako, mahirap na. Para maabutan tayo dito, nako. Ganda ng panahon ngayon, no? Ang lilom. Ano? Sarap talaga magmura ngayon. Kaya akong mainit talaga. Ah, sus, huwag kang matakot dun. Isang sigaw ko lang dun, takbo na yun. Huwag kang mag-alala. Isang sigawan ko lang dun, takbo na yun sa akin. Ha?
Talaga?
Oo!
Ibig sabihin, matapang ka pala. Ibig, ibig sabihin pala, yung lahat ng mga nawawala ditong buko noon pa, ikaw palang kumukuha, kayong dalawa ni Boy Sipol.
Ala dyan. Ay, oo naman.
Nakakabilib ka pala.
Ay, oo man din. Gusto mo?
Ibig sabihin, simula pa nung una, ikaw na talaga ang umuubos ng buko dito.
Ay, oo.
Ayan.
Oo. Oh. Gusto mo?
Makati lang yung ulo ko.
Ano, mapainom ka?
Hindi, hindi, ayaw ko. Hindi na, salamat.
Ah, sige.
Hmm.
Oh, alis na kami ha.
Saglit lang.
Bakit?
Picturean ko lang muna kayo.
Ba't kailangan ng picture?
Idol kasi kita, kaya gusto ko magpa-picture sa iyo.
Oh, oh, picture.
Pero dapat kasama yung buko pag nagpa-picture tayo.
A few minutes later.
Kaya pala laging ubos yung buko ko. Magpapakupra sana ako dun sa mga tauhan ko. Walang makuhang tuyo, walang makawit na tuyo. Yung pala, ikaw umuubos at si Boy Sipol.
A few moments later.
Akala ko ba ang tapang mo? Ba't ngayon parang nanginginig ka?
Tita, toy.
Ba't parang nanginginig ka? Hindi ako madadaan sa riglo.
Ano maganda dito sa nyugan mong gawin?
Ano balak mo?
Ba, ba sakali may magawa kami dito para makabawi.
Wala kayong magagawa dahil yung mga buko ko na nawala, hindi na maibalik yun dahil nainom nyo na.
Pwede mo namin pag ano yun, pag-upahan dito kahit pagtabas, pagkupras. Oh.
Ay, hindi pwede, hindi pwede. Tatawagan ko si Kapitan.
Hindi, wag, boss, wag naman, boss.
Tatawagan ko si Kapitan.
Boss, amo.
Hindi.
Sir, sir.
Kanina, ang tapang-tapang nyo kanina eh.
Hindi, boss.
Hindi, ka, hindi.
Ah, wag, boss. Ah, hindi.
Kanina, nung nandun ako sa likod, ang tapang mo.
Hindi.
Eh, boss.
Sabi mo, sabi mo, pag,
Mali, mali pagkarinig mo. Ano bang pagkarinig mo, boss?
sabi mo, pag nakita mo ako, uupakan mo ako.
Hindi, say ko pa nakita kita, boss.
Oh. Ay hindi.
Gagawin ko ang lahat. Mas, masunod ka na.
Huwag mo ako, huwag mo akong hawakan, huwag mo akong hawakan.
Ah. Hindi, boss. Hindi, may kuko.
Tatawagan ko si Kapitan.
Wag, boss, wag.
Hindi.
Wag.
Hindi. Kayo ang nagnanakaw dito ng buko ko.
Hindi. Hindi, boss.
Hindi makatayo yung nyug ko. Wala akong makupras dahil sa inyo.
Hindi, mapagtabasan lang namin, boss. Boss, boss.
Ay hindi. Wala akong makupras dahil sa inyo. Hindi. Yung kamay ko. Ta- tatawag ako.
Toy, tulong!
Tatawag ako.
Upakan na natin dito. Dali, parinig!
Tatawag ako ng barangay.
Gi, tumba na natin.
Tatawag ako ng barangay. Tatawag ako ng barangay.
Yan ay si alias Otin. Otin.